Maulan sa bundok. Kuso to ng niyog. Yung pinagpower saw kinuha ko doon sa kabila. Maganda rin itong fertilizer. Natural. Napakamahal ng fertilizer kaya magdadagdag tayo ng mga natural fertilizer para makatipid ng konti. Mabisa rin itong papataba. Lalo na pag namumunga na yung mga tanim mo. Sagana sa tubig ngayon. Laging naulan. Kaya lang medyo na ano yun, bulaklak. Tingnan natin. Up, yeah. Saan yung bulaklak? Yun. Nakakapektuhan ng bulaklak pag maulan. Yung mga bunga. Yun. Meron na. Yun. Oh, may isa na. Naglalabasan na. Naglalabasan na mga bulaklak. Ang mga buso. Yun, bulaklak. Kahit saglit sana lang ang ulan. Mamaya sana uminit na. Na libre dilig lang. Gilid. Eh, may bulaklak din dun.
Nabubulok yung bulaklak at sobrang ulan araw-araw. Hindi kaya maka-apekto yun sa pagbubunga. Ayan. May bunga na. Ayan. Pagod. Meron pa ako.
Tapos na <laughs> yung upuan sa labas. Natapos ko rin. Walang metro at walang level. <laughs> Karpinterong pulpol. Oh. Pwede na rin. <laughs> Oh. Walang level eh. Walang metro. Walang lagari. Itak lang at martilyo. Oh, pwede na yan. Titimpla muna akong kape. Nag-init ako kanina ng tubig dito. Nilagay ko dito sa tumbler. Kaya mo itong mga langgam na to. Meron pa akong tinapay dito. Pinagong Sariaya. Binili ko to nung pumunta ako sa Prosi. Nakapagpa-miyembro na ako sa Prosi. Kaya hintayin ko na lang makapag-ani. May pagbabagsakan ako ng mga ani kong okra. Sa Prosi. Sa sentrong pamilihan sa lalawigan ng Quezon. Sa Sariaya, Quezon. Oh, may langgam. Usok ah. Kape. Kapeng walang asukal. Hindi ako nag-aasukal.
Ah, sarap. Shout out nga pala doon sa mga katrabaho ko dyan dati sa Saudi, sa Riyadh, sa King Faisal Specialist Hospital. Saka sa mga kabahay ko. Kamusta? Sobrang tahimik dito. Itong lugar ko mga nasa 1 kilometer dun sa labasan. Mga 20 minutos ko nilalakad. Dati maraming niyog dito. Ngayon, naubos na halos. Kaya nagsisimula na rin ako magtanim ng niyog. May mga tanim din ako niyog dito. Madami na rin, nasa 15 piraso na. Tapos nung isang araw pumunta rin ako ng PCA, Philippine Coconut Authority. Nagre-request ako ng seedlings, yung dwarf coconut. Meron naman sila dun eh, magre-request ka lang. Nga lang medyo matagal-tagal yata. Bibisitahin pa ng mga PCA ito eh, ng mga representative nila. Bago i-estimate nila kung ilan yung maitatanim dito. Talagang ang tanim talaga dito dati ay niyog. Kasi dito sa Quezon talagang niyog ang mga tanim. Ako nga lang halos ang nagsimulang magtanim dito ng okra dito sa barangay namin, sa Niyugan. Tinry ko tong itanim ng okra para matingnan ko kung pwede ba o hindi. Ay pwede. Oh. Gaganda ng mga tanim ko. Hindi ko continue ko. Baka sakali makapagtanim din ako ng mga talong na rin. Medyo ang pinoproblema ko pala ngayon yung supply ng tubig. Kasi pag mainit, nababawasan yung balon. Baka hindi magkasya pag marami masyado akong tanim. Kaya kinontrol ko muna yung tanim ko. Naghahanap ako ng medyo matubig na parte dito sa baba. At baka yun ang gawin kong balon. Maghukay uli ako ng iba pa. Kung sakali man na mag-continue ako ng pagtatanim pa ng ibang uri ng gulay bukod dito sa okra. Pero ito yung pinaka main crop ko, yung okra.
Kasi yung okra hindi talaga maselan. Kahit saan mo itanim, tumutubo. Lalo pag maganda ang lupa, maganda yung mga bunga. Kaya yun ang pinaka main crop ko, yung okra. May mga binhi ako dito sa taas. Bininhi ko, mayroong kalabasa, sili. Magta-try ako pa konti-konti kung ano yung mga magandang gulay na pwede dito. Yun yung itutuloy ko bukod sa okra. Mahaba pa <laughs> naman to eh. Hanggang dito sa kabila, sa likod ko, pwede pa rin ako magtanim dito kung kaya lang ito munang isang parsela na to ang medyo ko-cultivate ko para isa lang yung way ng taniman. Pag kasi dito sa gilid pa, medyo mahirap-hirap, lalawak masyado. Kaya dito muna pataas, pakunti-kunti lang. Nung una magsolo lang naman ako, tinutulungan lang ako ni Chuager minsan sa pagtatabas-tabas, pero ngayon busy rin siya. Tapos nagtigil din ako sa pagtatabas at nagpo-focus muna ako dito sa pagpapabunga ng okra. At laging nagagamas, daming damo. Saka yung ano, nangunguha lagi ako ng natural fertilizer. Lagi ko yung nilalagyan. Dahil napakamahal ng synthetic na pataba. Kaya naglalagay din ako ng natural. Pero pag namumunga na yan at palagi nang inaanihan, kailangan talaga ng suporta ng pataba. Pag mga pambenta yung mga tinatanim mo. Kasi yung ibang mga buyer masiselan. Pag nakitang hindi malusog yung bunga mo, baka baratin na yun. Kaya kailangan maganda lagi yung bunga. Kaya magandang fertilizer, mix at saka mix, imimix mo yung natural fertilizer at saka yung synthetic. Alternate. Maglagay ka ng fertilizer na natural, lalagay ka rin ng mga synthetic.
Dahil hindi naman pwedeng hindi. Kasi pag patuloy na mumunga yung mga okra, yung mga halaman mo, mauubos yung mga nutrient ng lupa. Bukod sa nagkakaroon ng sakit, nauubos. Siguro naman wala pang sakit yung lupa na to kasi matagal na ano to eh, na hindi nagagamit. Damo lang ang tumutubo. Yung mga naputol na kahoy dito, mga nangabulok na. Kaya may maganda pa yung ano ng lupa, yung nutrient nito, sagana pa. Kaya alalay lang ako sa pataba ngayon. Hindi ako masyado nagpapataba pa ng synthetic. Pakonti-konti pa lang. Kaya nakikita ko naman mataba yung lupa pa eh. Ang problema lang ay yung ano, mga piste. Pang pesticide, yung hindi minsan tinatalaban ng ano yung mga army worm. Kaya mano-mano mong hulihin <laughs> isa-isa. Pero binubomba ko rin ng pesticide. Kaya lang minsan ano eh, ang dami eh. Nakakasira din ng dahon. Kaya kailangan alalay din eh. Hindi po ako eksperto sa pagtatanim ha. <laughs> Amateur lang po ako. Napanood ko lang sa YouTube. Lalo na kay Mr. James Peak, ang aking idol sa pagtatanim, sa pagbablog ng tungkol sa paghahalaman. Bukod sa pagiging magaling na leader dun sa kanila, sa pagbablog nila, magaling din siya maghalaman. Mga tanim niya dun, madami. May mga talong, okra, ampalaya. Minsan may sitaw rin siya, may upo. Ang galing ni Mr. James Peak. Ang galing. Tapos ang galing pa mag-vlog. Shout out idol. Hindi ako makapanood <laughs> ngayon ng vlog mo, busy. Pero at least sa loob ng ilang taon, pinapanood kita nung nasa Saudi pa ako. Ikaw lang libangan ko dun eh. Si Mr. Jimmy Speak, si Harabas, ay isa ko pang idol, si Si Japer Sniper. Yung mga idol ko, yung tatlong yan eh. Si Harabas, Mr. James Peak, at saka si Japer. Sa family vlog naman, sina Ate Nel at saka sina Milot, yung mag-ina. Ang content nila din ano sa pangingisda, sa palaisdaan, pagtatanim, family bonding, yung mga ganon. Nakakatawa rin yung mga vlog na ganon eh. Saka ano, magandang panoorin, hindi toxic. Kung gusto mo lang matawa kay Mr. Japer Sniper, tatawa ka talaga. Kung ano naman, kung gusto mo ng motivational na ano, sa Harabas, magaling talaga si Harabas. Magaling na leader. Kita mo yun, ilan yung kasama niya, 10 mahigit. Bukod sa pinaka kasama niya, kaya niyang ano yun, kaya niyang pangunahan. Hanggang ngayon, ilang taon na sila nagbablog, patatlong taon na. 3 taon na nga yata mahigit eh. Sila pa rin magkakasama, hindi kakahiwa-hiwalay. Kasi nga magaling siyang leader. Kay Mr. Jimmy Speak naman ganun din. Hanga ako doon sa mga vlogger na yun. Tapos ako magkape. Ito yung binhi ko. Oh, may tumutubo na doon kalabasa. Ito. Ito yung sili. Wala pa. Nilalagyan ko nito para hindi malunod pag umuulan. Balimbing. Hinog na hinog na. Tamis.
May mga ano, tama. Daming surot. Ay, putik. Ang daming langgam. Uwi na. 2:00 na. Gumanda na yung panahon. See you guys.